Hi guys! Ako ay bibili ng inihaw na hito ba o inihaw na tilapia. Ang aking bibilin ay pampartner sa ginisang buro. Ang napagpasyahan ko na bilhin ay itong inihaw na hito. 130 isang plato. Ayan po, may kasama pang toyo, sili at kalamansi. Medyo mapapayat ang inihaw na hito. Yung tilapia naman ay, sabi ko ay matinik. At ngayon ay bibili pa ako ng dahon ng mustasa. Masarap po ang dahon ng mustasa o yung parang punla, yung may ugat. Masarap po iyon sa buro. O yan po ang aking nabili. Ang sukli ko 370 sapagkat 130 ang isang plato na inihaw na hito. Paalam.
Ayan po.
At kakain na kami. Hindi ko pa nabidyohan na mabuti. Ay nagkainan na po. Ayan, kagulo-gulo na po. Kainan na po sila kaya wala na pong ayos ang aking video. Ay hanggang dyan na lang po ang aking video. Mayroon pang kasamang pizza. Oh. Eh hindi ko na po kinuhanan ang kanilang pagkain dahil gusto po nila yung nabili kong mustasa at yung inihaw na hito sa burong isda. Kaya hanggang dyan na lang po guys.